Okay guys, on the way tayo ngayon sa Samaritan Shelter. Ang Samaritan Shelter, ito yung uh, tirahan ng mga homeless people. Ngayon, may isang company na nagbibigay sa kanila. Siguro nga hindi lang isang company. Uh, siguro maraming company din ang nagbibigay. But most of the time, ang nagbibigay talaga is Sysco. Ayan. Ang Sysco ay isang malaking company na nagsusupply ng mga pagkain sa mga restaurant. Ngayon, sila, lagi yang silang nagbibigay sa Samaritan Shelter. Ngayon, itong Samaritan Shelter naman, lagi ding pinamimigay sa mga resident kasi hindi nila halos maubos yung mga binibigay ng ibang company dahil sobrang dami na. So, pinamimigay sa resident at ibinabahagi talaga nila sa tao. Ngayon, on the way na tayo. Tingnan natin kung ano makikita natin today.
Mabuti na lang nakita ko yung post nila, ano pa lang, one minute ago pa lang na nakapost. Tapos pinuntahan ko agad. So eto nga na ang naabutan natin at napakarami pa talagang nandito kasi kakapost lang nila. So yung mga nakita natin dito is mga chips, mga potatoes, mga baby carrots, um, iba't ibang klase ng chips, may Doritos, may kettle chips, may Fritos din sila at yung, uh, yung Doritos, I think dalawang klase yung nandun. Pero yung iba, na katulad ng mga patatas ay, tsaka yung may lettuce pa nga ako nakita pero hindi na rin ako kumuha. Kasi meron pa naman kaming patatas, tapos yung, yung lettuce hindi na rin ako kumuha kasi yun madali yung masira eh. Bago ako umalis, dumating na rin yung ibang tao dito at kanya-kanya ta talaga ng bitbit. Dahil dito nga, once na nag-post sila at pumunta ka dyan, kahit gaano kadaming kahon ang gusto mong kunin, eh okay lang naman at walang problema dahil first come first serve nga po iyan. So eto nga't pauwi na tayo at dadaanan din natin yung kaibigan kong Pinay na nakatira dito sa Pocomoke City din. Umuwi muna ako, chinek ko si Nia kung anong ginagawa niya at nanonood lang siya ng T V. Pero nandito naman si Ronin sa, ano, sa loob ng bahay. So eto nga yung nakuha natin, nasa seven boxes ito. So itong unang box na nakita natin ay Doritos, The Walking Tacos Nacho Cheese. So ang isang box nito, ayan, talagang malaki. Tapos yung iba nga dito ay mga baby carrots. At eto yung mga ganitong klaseng baby carrots, pwede yung pambaon-baon sa school. Yung isang chips na nasa loob, ano din siya? Um, Kettles chips. Salt and vinegar siya. And then, itong isang kahon naman ay Doritos na spicy. Ay talaga po naman, sobrang dami nila pag namimigay talaga sila ng mga ganito, pagkain na ganito dito sa Pocomoke. At ito na nga, nandito na tayo sa bahay ng aking kaibigan dito sa Pocomoke City din. So, ibinaba na natin yung mga chips na nakuha natin dito. Wala siya today, nasa store siya, so hindi ko na siya iintayin. So, iiwanan lang natin dito yung box. Mabuti na lang yung pagkain na ibinigay nila is hindi naman nasisira.
So kahit iwan ko to dito sa labas ng bahay is okay lang. Pero maya-maya iuwi na rin yun. Nag-iwan nga rin pala ako ng isang box na carrot. So apat na boxes yung iniwan natin sa kanya. Ang sabi nga nila, kapag may blessing ka, i-share mo din sa iba. Para mas marami din ang makinabang, o di ba?